Hello mga kalihim, welcome back po dito sa aking channel, Salitang Lihim. Magandang araw at mapagpalang araw sa lahat. Saang sulok ng mundo man kayo ngayon, naroon ay mag-ingat at maging positibo na pag-iisip at huwag sumuko sa hamon ng buhay. Naway maging tulay ang aking channel ng ilan sa inyong mga suliranin o agam-agam sa buhay. Kayo po ba ay nakapagdebosyon na ng Santo Niño Jesus? Kung hindi pa po, tamang maibahagi ko sa inyo ngayon ang debosyon nito at ang poder. Magbungad muna po kayo ng dasal na isang Ama Namin, isang Aba Maria, isang Sumasampalataya, isang Luwalhati. Araw-araw po ninyo itong debosyonan tuwing alas 6 ng hapon. Disclaimer lamang po, ang video po na ito ay kung hindi nyo nais, ay pakiskip na lamang po at maghanap kayo ng video na nais po ninyo. Dahil ang aking pong video, ang aking channel, binabahagi ko lamang upang madagdagan ng kaalaman at subukang magsanay at lubos na may paniniwala. Maraming salamat po. At usalin po ito. Benedictam, Reina Dictam, Benit, Maculatam, Elevate, Elebila, Eleculapa, Elebina, Egra, Egrayum, Egromit, Erisum, Ayismotum. Poderan mo ako sa lahat ng oras. Aum. Ito po ang susi. Abdio, Babda, Sebag, Denag, Jehovah, Salvami. Ito po ang poder. At ito na po ang debosyon. Ainiel, Ehei, Auk, Budok, Aekam, Ikam, Misit, Salva, Laray, Kabal, Adok, Saus, Pendentis, Dei, Elehetibus, Corum, Omison, Baday, Maria, Jesus, Maria Josep, I. Jesus, Oratike, Savarnos, Regis, Miseriator, Meum dum crucis Domine quo visit Adonai Jehovah Aha Yisrael Yehuba Tenet Opera Rotas Arepo Sator. Sambitin ang kahilingan. Aum. Salamat po at hanggang sa muli mga kalihim.